O Amaing Diyos, sa oras na ito ng katahimikan, lumalapit kami sa iyong trono ng may kababaang loob sa aming mga puso at bukas na isipan, handang sumalakay sa isang bagong paglalakbay espiritual. Kinikilala namin ang iyong kahariang walang kapantay at kadakilaan, at nagpapasalamat sa pribilehiyo ng pag-uugnay sa iyo sa pamamagitan ng panalangin. Hinihiling namin ang iyong awa, inaanyayahan ang iyong banal na espiritu na manirahan sa gitna namin. Patnubayan ang aming mga pag-iisip at salita habang hinahanap ang iyong presensya, proteksyon at pagpapagaling. Banal na gabay, habang nagpapahinga ang aming mga pagod na katawan, humihingi kami ng iyong pangangalaga sa panahon ng pagtulog. Naway ang iyong mga anghel, makapangyarihan at mapanlikha, ay bumalot sa amin, nagpoprotekta sa aming mga isip mula sa nakababagabag na mga panaginip at aming mga katawan mula sa anumang masama. Naway ang iyong kapayapaan ay magsilbing balabal sa amin, nagdadala ng kalinawan at katahimikan sa buong gabi, upang kami ay magising na pinabago sa pag-ibig, handang harapin ang bagong araw na may pananampalataya at determinasyon. Maawain na Diyos, habang kami ay natutulog, humihiling kami ng iyong banal na gabay sa pamamagitan ng mga pangitain at panaginip na pumapasok sa kahalumigmigan ng aming subconscious. Huwag mo kaming pabayaan, kundi naway ang iyong karunungan at mga paghahayag ay patnubayan kami patungo sa ilaw ng iyong katotohanan. Buksan ang aming espiritual na mga mata upang maunawaan ang mga hiwaga ng iyong kaharian at bigyan kami ng kakayahan na gamitin ang iyong karunungan sa aming pagbabantay na pinahahalinhinan ng aming mga buhay sa iyong ganap na kalooban. O mahal na Panginoon, patuloy kaming humihingi ng pagpapagaling, pati na rin sa pisikal at emosyonal. Ibuhos ang iyong kapangyarihang nagpapagaling sa mga may sakit at nahihirapan, nagdudulot ng pagbabalik at pagpapabago. Pagalingin ang mga pusong sugatan at alisin ang kanilang hirap, na binabalot ang lungkot sa kagalakan at desperasyon sa pag-asa. Naway ang iyong kapayapaan ay umagos tulad ng isang ilog, nagpapalamig at nagpapabago sa katawan, kaluluwa at espiritu. Sa oras na ito, inaanyayahan namin ang iyong presensya, O Panginoong Hesus, at hinihiling na ang iyong banal na espiritu ay punuin kami ng karunungan ng Diyos.
Turuan mo kami ang iyong mga daan at bigyan kami ng pagpapasya upang gumawa ng mga matalinong desisyon. Liwanagin ang aming isipan sa iyong katotohanan upang kami ay makapagsagawa ng landas ng katuwiran. Patnubayan mo kami sa aming mga ugnayan sa kapwa, propesyonal na mga landas, at sa bawat bahagi ng aming buhay. Naway ang iyong mahinahong tinig ay maging gabay na nagtuturo sa amin sa tamang direksyon, nagpoprotekta sa amin mula sa mga kamalian at pinsala. Tulungan mo kaming sumuko sa aming mga kagustuhan sa iyo at magtiwala sa iyong ganap na plano. Panginoon, humihiling din kami ng iyong pagtulong at gabay sa bagong araw na nagsisimula. Patnubayan mo ang aming mga hakbang at pagtugma ng aming mga puso sa iyong layunin. Ituro mo kami sa mga tao, lugar at pagkakataon na nagtataguyod ng iyong kaharian sa lupa. Bigyan mo kami ng mga pagkakataon at pangyayari na banal upang kami ay magpakita ng iyong pag-ibig, biyaya at katotohanan. Buksan mo ang aming mga tainga sa iyong tinig, aming mga mata upang makita ang iyong gawa, at aming mga puso upang sumunod sa iyong gabay. O Amaing Diyos, hinahanap namin ang iyong proteksyon sa harap ng mga hamon at laban sa espiritual. Ipinapahayag namin na walang kasangkapan na binitiwan laban sa amin ang magtatagumpay. Isuot mo kami ng armadura ng iyong katuwiran at ang kalasag ng pananampalataya upang manatiling matibay sa harap ng mga masasamang balak. Protektahan ang aming mga isip at puso mula sa mga nakasasama at mga tukso. Palibutin mo kami ng iyong mga celestial na hukbo na nagkakampo sa paligid namin upang iligtas kami sa lahat ng masama. Patatagin mo kami upang labanan ang kaaway at lampasan ang lahat ng hadlang sa aming paglalakbay. Panginoong Hesus, habang hinahanap namin ang iyong tulong, idinadalangin namin ang aming mga pamilya, mga kaibigan at mga minamahal na lumapit sa iyo, Panginoon. Palakasin ang kanilang pananampalataya at payagan silang maranasan ang kabuuang pag-ibig at biyaya mo. Pahalagahan ang kanilang pandinig upang marinig at maunawaan ang iyong salita. Protektahan mo sila laban sa lahat ng mga puwersang masasama. Patnubayan mo ang kanilang mga hakbang at bigyan sila ng banal na biyaya sa kanilang mga gawain. Itaguyod ang pagkakaisa at harmonya sa aming mga relasyon. Pagalingin ang lahat ng paghihiwalay o pagkakawatak-watak na maaring maghiwalay sa amin. Naway ang aming mga tahanan ay puno ng iyong presensya at kapayapaan. Ang iyong pagbabahagi ay gumagawa ng malaking kaibahan para sa kabutihan. Mahabaging at matuwid na Ama, naglalagay din kami ng aming mga komunidad, bansa at mga lider.
Bigyan mo sila ng karunungan upang ipagtanggol ang katarungan at integridad. Baguhin at paniwalain ang mga may masamang intensyon upang ang aming kalungkutan ay maging selebrasyon at ang aming mga luha ay maging mga ngiti. Nagpapasalamat kami dahil hindi mo pinapayagan na ang mga masasama ay magtagumpay laban sa amin. Panginoon, nagpapasalamat kami dahil Ikaw ay isang Diyos ng katarungan at katotohanan. Protektahan ang mga walang proteksyon at mga pinagtatabuyan at inspirahin ang mga lider na magtrabaho para sa kabutihan ng lahat. Bigyan mo ng banal na gabay ang mga nasa posisyon ng kapangyarihan upang sila ay makapagdesisyon na magtataguyod ng kapayapaan, katarungan at pag-ibig. Tulungan mo silang lumayo sa lahat ng mga espiritu ng pagkakaiba-iba. Sa gitna ng lahat ng ito, tigilan muna natin ang lahat upang purihin at sambahin ka, O Diyos, sapagkat Ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng papuri at kaluwalhatian. Ikaw ang simula at dulo, ang unang ipinanganak at ang huling, ang lumikha ng sansinukob, ang taga-suporta ng buhay. Sa puso na puno ng pasasalamat, itinaas namin ang aming mga tinig sa pagsamba. Pinupuri at itinataas namin ang iyong banal na pangalan. Ikaw ay banal at totoo. Pinasasalamatan namin ang iyong patuloy na pagtibay na lumalakbay sa lahat ng mga panahon, sapagkat ang iyong pag-ibig ay hindi nagbabago at ang iyong mga awa ay nagbubunga muli sa bawat pag-aga. Hinahangaan namin ang iyong makapangyarihang pamamahala na ipinamamalas sa paglikha mula sa kahangahangang kagandahan ng kalikasan hanggang sa komplikasyon ng bawat nilalang. Ikaw ang Diyos ng mga himala at pinagninilayan namin ang iyong mga kababalaghan ng may paghanga. Sa paggalang, ipinahahayag namin na Ikaw ang Hari, ang Diyos na may kapangyarihan na nagpapamahala sa lahat. Ikaw ang nagpapayapa sa mga unos, nagdadala ng liwanag sa kadiliman, at nagdadala ng pagpapagaling sa mga naghihirap. Pinapalakas namin ang iyong banal na pangalan, sapagkat wala nang ibang katulad mo. Ikaw ang aming bato, ang aming kalakasan, at aming tagapagligtas. Tunay na Ikaw ang aming kaligtasan. Sa masayang mga puso, itinaas namin ang aming mga tinig sa papuri at pagsamba. Nakikiisa kami sa mga anghel sa langit na umaawit, "Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa iyo lamang nauukol ang aming lahat na papuri at pagsamba. Ibinibigay namin ang aming mga buhay sa iyo, na kinikilala na bawat paghinga na aming ginagawa ay isang pahayag ng pagsamba sa iyo, aming Diyos at tagapagligtas.
Habang kami ay nakaluhod sa pagsamba, inaanyayahan namin ang iyong banal na espiritu na gumalaw sa gitna namin, pinupuno kami ng iyong presensya. Naway ang iyong kaluwalhatian ay sumasa paligid nitong lugar, binabago ang aming mga buhay at binibigyan ng lakas ang aming mga diwa. Naway ang aming pagsamba ay maging isang mahinhing pabango na umaabot hanggang sa iyo, O Diyos, ang pinakamaawain. Sa iyong presensya, natatagpuan namin ang lakas, konsuwelo at kapayapaan. Kinikilala namin na ang lahat ng aming mayroon at aming pinanggagalingan ay mula sa iyo, ang pinagmumulan ng aming pangangailangan, aming lakas at aming pag-asa. Nagpapasalamat kami sa maraming mga pagpapala na ibinigay mo sa amin. Tulungan mo kaming maging tapat na mga tagapamahala ng mga yaman na ipinagkatiwala mo sa amin. Gamitin ang mga ito upang pasalamatan ang iyong pangalan at pagpala sa iba. Sa gitna ng aming pagsamba at papuri, nagtitiwala kami sa iyo. Alam namin na pinakikinggan at sinasagot mo ang aming mga panalangin. Iniharap namin sa iyo ang aming pinakamababang kagustuhan, aming mga alalahanin at panalangin. Sa pagtitiwala sa iyong karunungan at tamang panahon, alam namin na gumagawa ka ng lahat ng mga bagay para sa aming kabutihan. Palakasin ang aming pananampalataya, Panginoon, upang kami ay magtiwala sa iyo sa lahat ng mga kalagayan. Tulungan mo kaming lumago sa pananampalataya habang kami ay umaasa sa iyo. Ipanalangin namin ang lahat ng tao sa aming bansa at sa buong mundo. Magdala ka ng pagpapagaling sa mga nagdurusa, konsuwelo sa mga nalulungkot, at pag-asa sa mga nawawalan na ng pag-asa. Ipanalangin namin ang iyong pagpapakilos upang magdala ng pagkakasundo at pagpapanumbalik, pagtatapos sa kawalan ng katarungan, kasamaan, diskriminasyon, at pang-aapi. Naway ang iyong pag-ibig ay mananaig sa bawat bahagi ng mundo. Gamitin kami bilang mga kasangkapan ng iyong pag-ibig at kapayapaan na nagpapangyari ng liwanag sa kadiliman at nagdadala ng pag-asa sa mga walang tahanan. Ama, hinihiling namin na itaas mo ang mga taong bumibigat sa sakit, kalungkutan at desperasyon. Aliwin mo sila sa iyong presensya at palibutin mo sila ng iyong pagmamahal. Dalhin ang pisikal na pagpapagaling sa mga may sakit, emosyonal na pagpapagaling sa mga sugatan, at espiritual na pagpapagaling sa mga nanghihina ang loob. Naway ang iyong kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pang-unawa ay ingatan ang kanilang mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Panginoon, idinadalangin namin ang aming mga pamilya, mga kaibigan, at mga mahal sa buhay.
Dalhin mo sila mas malapit sa iyo, O Diyos. Palakasin ang kanilang pananampalataya upang kanilang maranasan ang kabuuan ng iyong pag-ibig at biyaya. Protektahan sila mula sa pinsala, patnubayan ang kanilang mga hakbang, at bigyan sila ng banal na biyaya sa lahat ng kanilang mga gawain. Protektahan sila mula sa pinsala. Magtaguyod ng pagkakaisa at harmonya sa aming mga relasyon at pagpagalingin ang anumang pagkawatak-watak. Naway punuin ng iyong presensya at kapayapaan ang aming mga tahanan. Naway umapaw ang pag-ibig at magtuloy-tuloy ang kapatawaran sa gitna namin. Bigyan mo kami ng pasensya, awa at pag-unawa habang hinaharap namin ng magkasama ang mga kagalakan at hamon ng buhay. Tulungan mo kaming magtayo ng matatag na mga pundasyon na nakasalig sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Naway ang iyong katotohanan at biyaya ay magdulot ng kabuuan sa aming mga relasyon. O makapangyarihang Diyos, itinaas namin ang aming mga kapatid at kapwa Kristiyano sa iba't ibang bahagi ng mundo na hinaharap ang pag-uusig at mga pagsubok dahil sa kanilang pananampalataya. Palakasin mo sila ng iyong lakas, bigyan mo sila ng tapang at tatag, pinapayagan silang maging mga ilaw sa gitna ng kadiliman. Naway ang iyong banal na espiritu ay magbigay sa kanila ng kakayahang magtagumpay, nagbibigay sa kanila ng pagpapasya upang harapin ang mga hamon at paligiran sila ng iba pang mga mananampalataya na nag-aalok ng suporta, pag-udyok at pananalangin. Idinadalangin din namin sa iyo ang mga lider ng iyong iglesia, lokal at pandaigdig. Bigyan mo sila ng karunungan, pagtangi at kababaang loob habang sila ay nangunguna sa iyong kawan. Pagkalooban mo sila ng katapangan na ipahayag ang iyong salita ng walang kondisyon. Patnubayan mo sila sa paggawa ng mga desisyon na nakatutugma sa iyong kalooban. Tulungan mo silang mamuno sa pamamagitan ng halimbawa, ipinapakita ang pag-ibig, biyaya, at katapatan. Tulungan mo silang maglakad sa integridad. Panginoon Diyos, alisin mo ang mga humihila sa iyong mga anak ng walang panghihinayang o pagsisisi. Bigyan mo kami ng mga leader na puspos ng pag-ibig, tapat sa iyong kalooban. Panginoon, kinikilala namin na nabubuhay tayo sa isang mundo na nababalot ng kaguluhan, kawalan ng katiyakan at pagkawatak-watak. Nagsusumamo kami sa iyong makapangyarihang pagpapakilos at pagpapagaling sa gitna ng mga hamon at mga alitan sa lipunan. Dalhin mo ang kapayapaan kung saan may digmaan, Panginoon. Magtaguyod ng pagkakaisa kung saan may pagkakawatak-watak, pagkaunawa kung saan may alitan, at pagbabalik loob kung saan may pagkapunit.
Tulungan mo kaming maging mga ahente ng pagbabago at mga tagapagdala ng iyong kapayapaan, nagpapakita ng pag-ibig at awa sa lahat. Sa iyong habag, Ama, itinaas namin ang mga taong nakapiit sa mga siklo ng kasalanan, bisyo at nakasasakit na gawi. Palayain mo sila mula sa mga tanikala na nagdudumilat sa kanila, Panginoon, at bigyan mo sila ng biyaya at lakas upang malampasan ang kanilang mga laban. Palibutan ng isang komunidad ng mga mananampalataya na sumusuporta at nagpapagaan sa kanilang paglalakbay patungo sa integridad at pagpapalakas. Idinadalangin din namin ang kabataan ng henerasyon na ito, Panginoon. Protektahan ang kanilang mga puso at isipan mula sa impluwensya ng mundo. Palakasin ang kanilang pananampalataya at silayan sila upang maging mga martir para sa iyo sa kanilang mga paaralan, unibersidad at mga komunidad. Bigyan mo sila ng karunungan at pagpapasiya upang gumawa ng mga pagpili na nagbibigay ng kaluwalhatian sa iyo at nakatugma sa iyong katotohanan. Itaas ang isang henerasyon na puspos ng pagmamahal sa iyong kaharian, handang makaimpluwensya sa mundo sa pamamagitan ng pag-ibig, katarungan at awa. Panginoon Diyos, kinikilala namin na lubos kaming umaasa sa iyo. Umaasa kami sa iyong Espiritu Santo upang gabayan, turuan, at palakasin kami na mabuhay ng buhay na nagbibigay kaluwalhatian sa iyong pangalan. Ibinabalik mo kami sa iyong Espiritu upang maipakita namin ang bunga ng Espiritu: pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kabaitan, katapatan, kahinhinan, at kontrol sa sarili. Naway ang mga kabutihang ito ay magliwanag sa pamamagitan namin na humahikayat sa iba na lumapit sa iyo. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pakikinig sa aming mga dasal at sa laging pagiging kasama namin. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya kahit sa gitna ng mga pagsubok at pagsubok. Habang iniuukol namin ang panalangin ito, naway ang iyong Espiritu Santo ay sumasa amin at ang iyong presensya ay sumama sa amin sa araw na ito at sa mga darating na araw. Ganito ang maging. Pinupuri ang Diyos sa makapangyarihang at mahal na pangalan ni Jesus. Idinadalangin namin, Amen. Kung ang panalangin ito ay naging isang bendisyon para sa iyo, mangyaring sumulat ng Amen sa ibaba sa mga komento.
Nawa'y pagpalain ka ngayon sa pangalan ni Jesus. Nakatulong ba ang mensaheng ito sa iyo? Kung gayon, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong like at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. At upang hindi mawala ang anumang bagong nilalaman, pindutin ang button ng subscribe at paganahin ang bell icon para sa mga abiso. Sa ganitong paraan, makakatanggap ka ng aming mga bagong video ng una. Samantalahin ang pag-iwan ng iyong impresyon at mga panalangin sa mga komento sa ibaba. Ang iyong pakikilahok ay napakahalaga para sa amin. Salamat sa pagiging bahagi ng aming komunidad hanggang sa susunod na video.